Hi guys, gusto ko lang share sa inyo ang aming bahay for five years. Yes, twenty eighteen namin to nakuha. At sa, ano nga yun? <laughs> Dugot pawis namin to. Yan ang aking husband. Ayan. Puhunan ng namin dito ay <laughs> laway.
Laway.
Hindi. Puhunan ng lakas ng loob. Yes. So, loan po ito sa Pag-ibig. Yan. forty-six square meter yung loan namin. Yung floor area is forty-six square meter. Ang lot area po namin is one hundred thirty. So, yung niloan namin, para, pero dalawang title to, sixty-five, sixty-five. Yes, tapos yung niloan namin is housing loan para dito sa kalahating lupa. Na ang floor area is forty-five. So, dati po ano lang yan, talagang isang bato lang na ganitong square. Kami na po lahat ang nagpa ganda nito. So, ito, extension na namin yan. Pinabubunga ng polycarbonate. Nasa YouTube channel din namin yan. Yung pinabakod namin yan. Pinatiles to para maging terrace. Tapos to, ang garahe namin ay may sampayan yung nanay ko po. Ayan. Tapos nagpa-extend na po kami ng kitchen. Tapos isang room. So yan, gumawa na kami ng pan dyan. Sa, for almost five years namin dito, marami nag, nagbago dito mula nung nabili namin to. Ayan. So, tour ko muna kayo sa aming loob. Dito muna sa labas tayo. Yan, may sliding kami dito sa tabi para diretso na dito sa garahe at saka itong mini um, garden. Ano ba? Mini parang space yan. Gusto ko kasi may laruan yung anak ko. Pangit pa lang yung damo. Hello. So yan, pagdating ng pag ano ng mga il- panahon, nadadagdagan, ayan. So, mostly, mostly dito sa bahay ang mga gamit namin at saka yung mga furniture namin is D I Y. D I Y ni Habibi. Ayan. Kung makikita nyo naman sa ibang video namin, puro D I Y. Tulad nito, siya lang nagkabit niyan, D I Y. Itong polycarbonate na yan, siya lang, sila lang din ng tatay ko. Ayan. So, pasok tayo sa loob. Pagpasok nyo, yung sala agad namin, ayan. So, ito rin, D I Y din to ng husband ko, itong mini table na yan. Ah, yan, center table na yan. So, ito, mahogany wood to. Galing to sa lolo ko. Bukas tayo ng ilaw. Ayan, para ma-appreciate nyo. Ito rin, mahogany. Yan, binili ko sa lolo ko. May mga puno kasi sila ng mahogany. Tapos, pinagawa lang namin. Kami na nag-varnish niyan. Ayan, may foam yan. Naka, nilaban lang kasi. So, kita nyo tong rack na to. Bang-bang ko ito na asawa. Ito nyo yung rack na yan. Gawa lang din ng aking husband. D I Y lang din niya yan. So, ito ay, wood nito is, ano yung Gemini, Gemini?
Basta ganun. <laughs> Na wood. Binili din namin sa lolo ko. Ayan. Ito to, welding niya yan. So, para maging rack. Ayan. So, walang laman yung bahay namin. <laughs> Ganyan lang, hawan. Siyempre, yung T V. Tapos, itong mga rack na yan, D I Y lang din. Then, yung cornesa, D I Y lang din yan. Ayan. Ganyan. Tapos, utay-utay lang pati yung mga appliances namin. Utay-utay lang namin binibili. Pag may extra, bumibili kami. As in, dati to, walang laman. Ayan. So, ito dati color white. Ginawa na lang namin gray. Ayan. Ayan. Para may accent-accent naman. So, ito naman yung dining area. Dati kitchen yan. Itong sa may aquarium na yan, kitchen. Sink, dati lababo. Ayan. Pinalipat nga namin dun sa extend, in-extend namin kasi para lumaki itong salas. Ayan, ito may mini dining table kami na ayan, simple lang. Tapos, yan, nandito ito yung may sofa dito. Para diretso dun sa sala din. And ito, um, area ng anak ko. Andyan yung mga foods niya sa school niya. Tapos ito yung sa sliding. Ayan. Napapunta dun sa bakanteng lupa. Ayan. Ayan. Uh, D I Y lang din ng husband ko yan. Gawa sa paleta. Diyan may wine, tsaka yung mga alak. Ayan. Tapos tong um, computer table na to, D I Y lang din ng husband ko. So, ayan. Gawa sa paleta. And itong uh, aquarium na to, na one hundred gallons, tong kanyang rack na to, as uh, D I Y lang din, gawa lang din ng husband ko, welding niya, tapos paleta, ayan. Tapos lagyan namin ng mga ganito para sa toys ng anak namin, tapos yung mga yan. Ayan. Hindi pa malinis, madumi pa yung water. So, mapansin niyo puro D I Y nga, pero hindi po naman, talent lang yun ng asawa ko. Ayan. So, ito, D I Y din yan. Nilagay niya mga nalagay ng key. Ayan. Naman tayo sa aming toilet. Ayan. Dito sa toilet, marami na po kaming binago dyan. Before, white yung tiles niyan. Kaya lang sobrang dumi na, hindi na mapaputi. Sobrang gasgas. Siguro nung ginagawa ito kasi ginagamit nila. Kaya, yan, pinalitan na namin. Tsaka tong toilet bowl, pinalitan din namin kasi sobrang, yun nga, madilaw din. So, yan, binili namin to. Isang set, kasama na tong um, lavatory na to, yan. So, ito, D I Y lang din itong pinagpatungan. Kita nyo, wood, mahogany. Ayan, medyo madumi na.
And then, tapos yan, naglagay kami ng mirror. Wala kasi yan before. Ayan. Tapos itong mga patungan dito. Ayan, nakita nyo, ayan. Ito naman yung shower room. Ayan. Tayo dito sa aming kitchen. Ayan. Ito yung pina-extend ko, guys. Ayan. So, dadaan tayo dito from sala. Ano, kasi ito dating service area namin. As in, bakante to. Walang tiles yan. Pinagawa namin para maging kitchen. So, ayan. Yung kisame nga pala niyan, guys, kagagawa lang. Ayan, pinakisima namin na minsan. So, ito, makita nyo yung aming sink. Ito, gawa lang din, D I Y lang din uli ng aking husband. Napaka-talented po niya. Yan, police na talented. So, yan, welding-welding niya. Ito, um, granite to na black, ayan. Tapos, yung mga appliances po na yan, mga utay-utay na yung binibili, sabi ko nga, para pag may extra, yan, bibili kami. And then, ito, recently lang, kagagawa lang po ng husband ko, rack, ayan. So, wala pang varnish, babarnish pa. Sa rack din para sa mga appliances namin. Ayan. Ito, before ng cabinet, kitchen cabinet namin nung nasa loob pa. So, nilagay ko na lang muna dyan. Ayan. Ito po tayo sa yung extension ng room. Pagkatapos ng kitchen, yung extra room. Ah, simple lang, ayan. Ah, pag nandito lang ang parents, ayan. So, ayan, may foam na na meron po dyan maliit na kama, ayan. Saan siya na madumi. <laughs> So, may bintana naman siya dyan, nakita yung garahe. Marami pong sinampay sa garahe. Ayan. Dito yung mga cabinet namin, mga damitan namin. Kasi dun sa main room, yung sa amin, walang mga cabinet doon. Lahat nandito lang. Kasi maliit, maliit lang yung main room. So, punta na tayo doon. Ayan. So, meron kaming back door. Ayan, may gate. Kasi yung door niya is ano lang, pansamantala. Sa likod niyan, buksan natin. Bagong pintura lang din to, hindi pa tapos. Ayan. So, sa back, kita nyo, may mga alaga kami, aso, rabbit, ayan. Tapos, very um, refreshing yung likod. Nature na nature, no? Bakante pa kasi yan. So, hindi yan sa amin. Huwag kayong mag-alala. Nakikigamit lang kami. And, syempre, dream namin mabili din yung likod. Sana. Ayan. Wait na kasi yan. Hindi na yan kasama dito sa subdivision. Ayan. Sana ibenta niya in the future. At sana may pambili kami. <laughs> Na aming room. Ayan. So, yan. Kagagawa lang din tong loft bed na to. Ayan. Humiga kami sa taas nung anak ko pag wala yung husband ko. Ayan. Kasi weekly siya umuwi. Parents ko yung kasama ko dito. Sa baba, merong Couch. Sofa bed actually, para pag nandito din, nandito naman yung husband ko, dito kami sa baba. Yan, tabi-tabi kami dyan. Kasi, ayoko din sa taas pag nandito siya. Yan, may hagdan. Kagagawa lang din niya to. D I Y din na loft bed. Yan din, mahogany nyo. Ay! So, yan, may aircon dito kasi, um, yun nga, uh, walang window. Kasi before, ito yung window, yung door. So, pinalipat ko kasi, yung door kasi dati nandito sa area na to, which is, um, kita agad sa sala. So, pinalipat ko dito na may window, diretso sa service area. So, ngayon, wala siyang window. Nagsuffer yung room, walang window, pero nag-aircon naman kami. Um, wish ko malagyan ng window dito, kahit um, firewall na yan, kasi bakanteng lupa naman sa kabila. Magsasabi nila kami sa may-ari kung papayagan na mag-window muna kung habang di nila ginagamit. At wish na namin na mabenta yun sa amin. Dito na tayo sa labas, sa garahe naman. Oh, ba't nakalabas si Pepay? Yung sa kara- garahe, yan. Dito yung, syempre, garahe, sasakyan. Tapos itong motor ng Habibi. Tapos dito yung mga tools niya. Dito rin kami naglalaba. Ayan. Itong gate, ayan. So, ito yung gate. Nagastos namin dito nasa fifty thousand. Lahat na yung gate na yan. Ha?
Lawn.
Lawn. Eh, lawn pala ang tawag dyan. Yan, hindi lawn. Diretso dun sa may sliding na diretso sa aming dining and sala yan. Hindi ko madalas buksan. Pag lang yan, wala kaming pasok. Binubuksan ko. So, ito yung panda yan. For renovation siya. Sinasira ang kanyang drainage. Ayan, wala nang laman. Nilipat muna namin yung laman. So, na yung kabuuan. So, this is one hundred sixty, ah, one hundred thirty square meter lot area. Ang floor area namin is originally forty-six square meter. Pero dahil nag-extend na kami, hindi ko na alam. Ayan. So, yung ay, na-share ko lang sa inyo ang aming bahay for five years. Siyempre, dito na kami tatanda. Ito ang first uh, investment namin. Tip lang namin pag maglo-loan kayo sa Pag-ibig. So, yung loan namin is yung bahay lang talaga. Kasi yung lupa amin yon. Yung dalawang sixty-five, mag-boyfriend pa lang kami. Kumuha na kami ng lupa. Tig sixty-five kami magkatabi. Ayan. Parehas yan, tig-isa ng title. So, nilaw namin yung kalahati.
sa Pag-ibig para makapag-housing. Then, mas pinili namin mas maliit muna para mas maliit yung monthly. Then, yung magpa-extend naman kasi mas, ano na yun, mas madali na yun. May extra ka, ayun, paggawa ka. Ang disadvantage lang dun yung matrabaho kasi kada paggawa mo, linis, ganun. Pero ang advantage naman, hindi siya masasama sa buong computation ng Pag-ibig. Um, di ba kung isasama mo pa yung malaking bahay agad, ang laki ng amortization mo, tapos um, ang laki din ng tax mo. So, ayun, yun lang. Yun lang yun, kumbaga, na-realize ko na sa Pag-ibig na mai-share namin sa inyo. Huwag kayong matakot mag-loan kasi normal lang naman yun. thirty years to sagad sa Pag-ibig. Kung it doesn't mean naman na thirty years, thirty years, tapusin mo. Or hindi, kapag may ipon kayo, napag-ipunan nyo, pwede nyo i-cash. Tulad nga nito, maliit lang yung niloan namin, so eight hundred thousand lang. So, kumbaga, kung isipin, madaling, um, pwedeng ipunin agad, tas i-cash na lang, ganun. So, kaysa dun sa four million agad, five million agad. Pero kung kakaya nyo naman, may kakayahan naman kayo, why not? So kami, yun, binagay lang din namin sa sweldo namin, sa budget namin, yung kinuha namin loan. So, yun, in five years, marami na po nagbago dito at marami na kaming na napagawa. At take note pala, uh, make sure na nagbabayad tayo ng annual tax natin para walang aberya. Tsaka kung, anak naputol ako, sorry kasi yung anak ko, tinawag ako. So, yun nga, um, yung make sure nakapagbayad kayo ng annual tax natin sa bahay at lupa. And yun, kapag may dinadagdag kayo, um, pagawan din natin ng plano, ipaguhit, building permit para sa tax, syempre. At kung in the future, mabenta mo siya, mababayaran yung kabuuan ng bahay kasi nagta-tax tayo. So, ayun lang. Sana, share lang namin to kasi nakakatuwa lang din yung nangyari sa buhay namin. Um, college pa lang, magjowa na kami. Tapos, ten years, nagpakasal kami. Tapos, na-acquire namin to lahat na hindi pa kami regular sa trabaho. Lakas lang talaga ng loob kasi gusto namin magkaroon na talaga ng amin. Ayun. Tapos hanggang sa in three years namin dito, nagkaroon kami ng regular position sa ibang ahensya naman o sa ibang kumpanya na talaga namang blessing sa amin. Yan. Tapos, ayan, sunod-sunod na nabiyayaan kami ng mga bagay na hindi namin akalain magkakaroon kami.
Nadagdagan bukod dun sa bahay. Siyempre, yung anak namin. Ayun. So, ayun lang. Lakas lang ng loob, tiwala, dasal. Yan lang yung mga puhunan na meron kami. At syempre, diskarte. Kasi, um, nagbi-business-business din naman kami. Patinda-tinda lang, hindi siya regular, hindi siya consistent. Halimbawa kung ano yung uso, nagtatry kami magbenta. Ayan sa nakakaipon. So, ayun. Thank you. Shinare lang namin yung aming, um, kayamanan, kumbaga. Ito na yun.